Magandang araw Pilipinas, magandang araw mga ka-weather. Narito ang pinakabagong nationwide weather update ngayong araw. Patuloy nakakaapekto sa ating bansa ang iba't ibang weather systems. Kabilang na ang Intertropical Convergence Zone, shear line at ang Northeast Monsoon o ang hanging amihan na siyang dahilan ng pag-uulan at malamig na hangin sa iba't ibang rehiyon. Kung nagustuhan mo po ang ganitong update, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Walang bagyong namomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ngunit tatlong major weather system ang nagpapakita ng epekto ngayon. Una, ang ITCZ o mas kilala nating Intertropical Convergence Zone na nagbibigay ng makapal na ulap, madalas na pag-ulan at thunderstorm sa maraming bahagi ng Visayas at Mindanao. Pangalawa, ang shear line dito sa may Northern Luzon na nagdudulot ng maulap na kalangitan at tuloy-tuloy na ambon sa hilagang bahagi. Pangatlo, ang hanging amihan o ang Northeast Monsoon na kung saan nagpapalakas ng hangin at alon at nagbibigay ng malamig na simoy lalo na po sa umaga at gabi. Mga ka-weather, para sa detailed regional forecast at para naman sa Luzon, especially po dito sa may Northern Luzon, especially sa may Ilocos, Cagayan Valley at Cordillera, na kung saan makakaranas ng maulap buong araw dahil sa shear line at amihan. May mga mahina hanggang katamtamang